Pero hindi raw niya alam na may shabu ito.
Pag may naglalakad,
So?
I very scared.
hindi, wala ko dyan.
Ayun, si parang Boy
Si Pare Boy.
Because you
Dave.
Hindi lakas.
don't know my one, I don't know who's one.
Hindi, yung ito.
I cannot get anything now. You see, like this,
Wala yun.
Tinatayang 98
you also die, also cannot do anything
Si Kara, di ba?
million pesos ang kabuuang halaga ng shabu na
already.
Hindi, oh.
nakuha ng NAIA personnel ang isang maleta sa conveyor Malaysian national na si
Kara?
Ito sa maleta ni Kyong.
Teo At pagkababayan sa NAIA
At
Oo, yung si Kara.
Terminal 2 rin ng shabu.
Aba, puta.
Itinanggi ni Kyong na siya ang may-ari ng shabu. Turista lang daw siya sa Pilipinas. Pero sa stopover sa Thailand, nilapitan umano siya ng isang lalaki, inalok daw ng pera kapalit ng pagbitbit sa maleta.
4, 5, 7, 8, 9, 10,
What did he tell you when he gave you the luggage?
You go Philippines.
11, 12,
Yung interview, hindi pinakita eh.
Ah, you pay me
And he pays you.
12, 14, 16, 18,
10,000, 10,000 Thai baht.
Nakalusot sa airport sa Thailand si Kyong, pero sa customs official sa Pilipinas, hindi siya sinuwerte.
19, 1.
Kasi I dip my fingers na doon sa side kung saan may bukas eh.
Bilang ako.
Kasi may mga bakal-bakal nung ano. Nakapa ko yung parang may white, may granules ako nakapa.
Yan sana yun.
Kaya talagang positive ako na meron sa ilalim.
Hindi pinakita. Nakaposa siya sana.
Nang dumating ang maletang ito dito sa Terminal 2 kaninang umaga, ganito yung itsura niya. Pagbukas mo, may mga damit, may mga rubber shoes at kung ano-ano. Pero meron siyang parang hardboard dito. At kapag tinanggal mo itong hardboard na ito, ang laman sa loob ng maleta,
Nag-case bigla sa customs eh.
7 kilo ng high-grade shabu ang nakita sa maletang bit-bit ni Kyong.
Ikaw.
Umamin si Kyong na mga damit daw niya ang nasa loob ng maleta, pero hindi raw niya alam na may shabu ito.
So?
I very scared.
Labo. Si Pare
Ayun, si parang Dave.
Because you know my one, I don't know who's one.
Boy.
I cannot say anything now. You say like this, you also die, so cannot do anything already.
Matapos ang ilang minuto, nakuha ng NAIA personnel ang isang maleta sa conveyor belt.
Mas wala. Ay.
Pareho ito sa maleta ni Kyong at nang buksan, may 7 kilo rin ng shabu.
Aba, puta rin.
Nakapangalan ito sa isang Malaysian, si Richard O.
Si Richard.
Nang tingnan ang flight manifest,
Si Richard yun.
Dito ka nga.
magkatabi sa eroplano sina Kyong at O.
Ay!
Pareho rin sila ng travel agency at magkasunod pang nag-check-in ng bagahe.
Ako nakakuha niya litrato niya.
Pero ito po ay hindi
Hindi ho eh. Kasi siguro kaya nga ho ito unclaimed is because nakita nila siguro may scenario kanina, may commotion, umalis na lang ho.
Yes, no, nandun tayo.
Iniwan na lang.
Nasa kustodiya na ng
Yun, Dad.
Yan.
PDEA si Kyong. Patuloy namang pinaghahanap si
Ayun, Daddy, oh.
Haha.
Richard O.
Kuha!
Kara David, nakatutok, 24 oras.
<laughs> Ayun, si paring Boy.